Ito na. Aray ko. Ah, puno nang na lagayan. Perfect bite. Hindi so. Wala ko. guys, dito ako ngayon sa dumarang dito sa Santa Teresita. So kasama natin si Master Jire. Pinantay pa natin si Master Lucky. Dahil lang kami ni Mrs. yung bumiyay dito biglaan. Ah, pinaiwan na lang namin siya doon sa may ano, sa may apartment. Nag-upa uh, kami dito para may tuluyan sila dito habang kami doon nasa ano sa laot. Niram natin yung bangka ni Master Jerry. Si tapo na tayo nang ano, natin fishing rod. So yung gamitin natin yung binili nating extend. Ayun try natin. Eh, ini na si masalah laki. Hey, master, really dito na. Nakangat na, nakangat na. kami. <laughs> Matagal-tagal din ako hindi nakabalik ng dumaran. Hindi natin kung may hindi pa nila naubos yung isda dito. <laughs> <laughs> guys, dito na tayo sa spot. Medyo malakas lang yung alon. Malikot, pero kaya yan. Diwala lang. <laughs> walang alon-alon dito bag na ngati so yung natin ano yung ating master beater try muna natin ito gamitan maganda dito ano 12 grams ano dali dali ano yan suno kanlay kanlay putik grabin laki uh ang laki naman yan master master jirik nakadali na rin si master jirik nakadali na rin si master Sira. Wala, saan to? Labit <laughs> ka dito, master. Pupain <grabid> natin. May pink ayan. Oh. Laki naman yan. Ganda ng kulay. Grabe. Oh. Hmm. Power. Power, master. Grabe na rin yan. Magkakatay dito. Oh. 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 Lakas. Laki. Ay puti, grabe. Ganun, yan. Ganti tayo, ganti. Hindi pa natin makontrol yung lalim eh. Hmm. <grabid> Oh, uh, try natin kung matibay talaga tong ano. Matibay itong rad. Oh, uh, tibay nga oh, tira mo. Tibay talaga. Pati bato angat eh. Visit na yan. Unlock guys. Angat ang lapo. Ang lori. Eh. Hmm. <laughs> na, pakadali rin si Master. Ito na guys yung rod natin Ay nakawala pa Ay lumutang pala Trigger din Ito yung rod natin wow. Ito yung rod natin oh Kaya ng umangat ng isang kilo Ayan oh Grabe laki yung trigger oh Hari ko Angat ka pa mm. Um, mm. Um. Ay sayang um. Malit lang guys Angat ka sa rod ko lubog natin ng konti kasi medyo malalim. Mm, <mikin> Lapo ito basta mga ganto. Sige mm, mm, na guys, wag mo isabit. Oo, uh, matibay nga guys. Matibay. Trigger na naman. Guys, o nyo ito yung rod na extend oh. Ayan yung trigger fish oh. iyan. Oh, <laughs> Grabe din laki oh. Grabe ka laki trigger fish guys. Abi kadami. Nakatatlo na ko nito. Mm, okay. Oh, mga malalaki. Mm, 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 mm. Ay, nakawala wala. Sayang. Kanlay na naman oh.

Mm. -hmm. Mm. Mm. Yan, yung may naga, ano, may lapu na ano. Kung hindi lapu tabangka. Gasama lang eh. Ala Ating narating. Ah. Eh, nara mm Hmm, mm hmm, mm hmm. Hmm. Hmm, pishon, maliit na lapo. Kumitira yung ating um, Master Beater ah Galit kayo sa lur ko ah Huwag ganyan oh. mm. uh. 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 Aray nakawala um. uh. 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 Tumitira yung Mr. Master Beater ah ano to? Oy. Oh. oh. Ah. Malaban ka na. Ha? Uh, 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 uh. Aris mabit master. Yun, wala. Uh, wala ring isda. Uh, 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 uh. Ito. Malaking ano to? Tapu. Lapu. Lapo tabangka. Lapo nga kunin doon natin to kay may pagbibigyan tayo nito puno na naman tayo oh. Oh. may wala tanggalin so, na naman perfect bite ah puno na ang lagayan lapo Uh, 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 master, alah, putol na naman master. Hindi pala talaga pwede 6 silbi dito, visit na yun. Uh, lapo, ayan o, kanuping. Ah! Kanopi, <laughs> master, peter, ah, no, ah, ah, Itu Ayo nakawala, balikan mo, balikan mo. Mm, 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 mm. Ito na ah, balikan ah, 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 Itu ah, itu Aray! Ah! ah! <laughs> uh, sarap po. Oh. Ah, kanuping. Grabe ka sarap nito, taba. Master beater uh. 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 guys. Oh. Sayang. grabe sabay. Sabay guys, ano? Oh. Puro perfect bait yung gamit. Hmm, hmm, hmm. Ari, nakawala. Dali, dali, dali ang utin-utin. Aba. <laughs> Tutoy-tutoy. si. Oh? Kanups. Kanups. Kanup <laughs> sing. Tabangkul. Oh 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 oh. Lumalaban. Ayolah lumalaban. Wow. Ah. Ah lumalaban, gratis mabaul. Ari, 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 doi, doi, mabaul doi. Doi, doi. mabalgalidan muntik <laughs> pa doy ano to agoy mabawal dun Do'yo, mabawal doy ah grabe yung bunga nga wow. waaah uh. umabul umabul ah master umabul na. oh ah deliver tayo guys <laughs> uh, habis sabi harbis ayun oh yang yeah. oh, yeah. oh, oh. Oh. oh deliver kagatan Udah Udah lapu lapu eh tabangka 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 Uh, oh, jupis! Uh, ah. oh, sayang! Uh, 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 lah itu uh, uh, ikut ikut ah, uh, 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 ah bisun ah. Ya laki. Oh, yan master. Tak Kakak ah, gulat ke ka mana? Sayang, oh. uh, uh, uh. Uh, uh. Uh, enak. Ganti rin si Mas Jiri oh. na yan. Gabi mga lapo dito. Ah, uh, deliver. <laughs> Wala. Uh. Ano to? Ah, trigger, trigger fish. Bisado ko na ini. Eh. Ah. <laughs> uh, pinalit nung kumain na hal mamaw. Kain guys, ano na. Alas 3 na. Kailangan na namin umuwi kasi medyo malayo-layo pa yung uwi namin, oh. Punti na lang yung natatanaw namin. Kahit medyo ano pa, medyo may araw pa. Kailan na namin sumibat kasi mamubutan kami nang gabi, medyo maalon pa naman din. So, Magrereklamo na yung ano natin. <laughs> yung boat <bambot> captain. <laughs> no tayo. choice no <laughs> choice baka mapunta natin ang Coast Guard dito <laughs> so ayan lang guys oh ito yung mauli namin konti lang ayun no. oh tiga tiga lang mo na, oh buno yung budiga grabe yun. ang <laughs> oh. ng spot ispat dito <laughs> <laughs> grabe yung spot niya master ayun no. oh grabe yan Ihiwalay mo na yung mga tabangka So yung ano, yung tabangka hindi sana namin kunin Kaso sabi ni Master laki kunin na lang namin kasi may pagbibigyan siya doon parang chicks niya yata yung bibigyan niya ng tabang ka mas tara oo chicks tabang ka yung paborito ng lula <laughs> <laughs> ano ba sir? <laughs> let's go <laughs> ayaw nga punta tayo ng cross guard dito sabing huli guys ano lang to nag start lang kami kanina ng alas jis master no? alas jis yun master oh, alas jis to ano na alas 3, 10, 11, 12, 1, 2, 3 5 hours lang Ayan eh, o, puno o. Oh. Tulog pa nga. Tulog pa, pa okay na mga dalawang oras. Grabe ng spot to. Help Master. Ingat tayo. O, may isa shoutout ka, Master. Shout kay Ochong. Kaya na dito, <laughs> Master Ochong. Kaya, <laughs> so, Master, may isa shoutout ka. Si, ano, si Ochong. Ochong din? Ochong din. din. Wala. Tsaka, sabagay doon maraming chicks. Puro puit. Yun lang, guys. Maraming salamat at dalau. salamat sa panonood.